Hello, maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Congratulations sa atoang eight zero nine target on the spot ang atoang eskalera karon. Always gid ko gaingon sa inyo ha, gabi pa ko gaingon sa inyo ha mga boss. O ganiha, kung nakalantaw mo sa atoang video nag-i-upload ganiha, sige kog ingon eskalera, eskalera, pagdala mo og eskalera karong adlaw all draws. Unya ang kining eight zero nine gisigian ko nighatag sa inyo ha mga boss. Ingon ko sa inyo ha, hot ni sa kuang guide. So karon ni on the spot gyud siya karon mga boss no. Congratulations kung nakalantaw mo sa atuang video, di ba? Gahapon pildi ta, gaingon ko sa inyo ha, bawi ta og mapuhon. So naka on the spot ta karon mga boss, okay? Gabi pagig ko gaingon sa inyo mga boss na hot ang eskalera ay mugkumpiyansa sa eskalera, di ba? So wa ta masayop mga boss ha. Congratulations kung kinsay nakapik ana, congrats sa inyo mga boss. Pahabol ta karong five P M draw mga boss. One combination ra ni mga boss, sabay lang sa mga ganahan, sabay lang sa mga ganahan. Okay? Og naa moy mga sariling kombinasyon, maulay siguraduha mga boss. Pahabol ta mga boss ha, sabay lang po ninyo kung sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo ato ang pahabol na one kombinasyon karon. Congratulations mga boss ha. Kung nakapick mo sa atong eskalera, on the spot na target pag yun. Okay mga boss, pahabol na ta di naton langanon. Kay napa ko'y lakaw. Ah, congrats lang sa mga nakapick ana. On the spot yun na mga boss, target pag yun. Nya, sige pag ko ingon sa inyo ha, na hot ang eskalera ay mugkumpiyansa kay nag-triple, nag-semi-triple, nag-double. Mo na akong tip sa inyo ha mga boss. Ganiha, gaingon ko sa inyo ganina o gabi. Okay? Atong pahabol mga boss, di nato langanon ha. Ah, mangayo lang kog like sa inyo mga boss sa atong mga video. Palihog og like mga boss sa atong video na gina-upload og sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, please paki-subscribe naman mga boss. And then paki-hit ng notification bell dyan sa right side. Tapos tuplo ka ng all aron ma-notify mo sa mga video na ina-upload natin araw-araw. Okay, mo itong pahabol mga boss karong five P M draw, sabay lang sa mga ganahan mo sabay ha. Ang atong pahabol kay mo ni mga boss, ato aning butngan og depensa mga boss ha. Ah, kabalo na mo sa kuha, always gigugahatag og kanang shadow mga boss. Maong one combination ra ni pero ato ani shadow mga boss ha. Okay?
Uh, three one nine mga boss. three one nine mga boss, ang iyang shadow ani kay eight six four. eight six four ang iyang shadow mga boss ha. Respeta rin na ninyo karong five P M, karong five P M mga boss. Respeta rin na ninyo karong five P M mga boss, okay? Og tuwaron ganina ni Lolo mga boss, kabalo na mo nine nine. Ah, gitudlo na nako sa inyo mga boss, mahimo ng three one six mga boss, okay? Mahimo ng three one six mga boss. three one six mahimo na siya. Og tuwaron na ni Lolo. Ang atong depensa ani mga boss, okay mo na ni ha. Para gito grambol mo ana. Ang atong depensa ani, natay depensa mga boss. Ang depensa nato ani karon kay mo ni mga boss. Atong but nga nagdepensa di na maagya ko ang pentel penda. Ang iyang depensa mga boss kay seven, ako nang gihatag na po ni sa inyo ha, balik. Okay? Okay? Muna atong depensa mga boss, respetarin niyo ang depensa sa three one nine. Muna siya mga boss ang depensa ha. Respetari lang. Ah, okay mga boss, paalala ko lang sa inyo. Ang ato ang regalo na advance gi-upload gabi eh, o ganihang buntag. Ah, lantawan ninyo ang atong gi-upload na video ganihang buntag na na dito ang atong eskalera. Ah, una na nato gihatag sa atong mga kombinasyon ng eskalera mga boss ha. Target kay na. Rekapan ninyo balik mga boss ang atong gi-upload na video ganihang buntag og ang atong advance regalo gabi eh. Basin na amoy ganahan didto. Ah, basin na imong buhagay karon didto. Sa ato ang guide pattern mga boss, nagito ang guide pattern natong karon. Pagkuha gyapon mito guide, ah, gate two o gate three gyapon didto ha. Sa ato ang guide pattern. And then dun sa ato ang missing mga boss, ay mugkalimot sa missing ha mga boss. Ah, kung maaari dun sa missing, pag gate two, gate three mo dito mga boss, kay delikado ang missing karong five P M, basin mag gate three karon siya sa missing. Okay? Mora niya akong pahabol mga boss sa nine P M draw kay mulakaw ko na ako'y lakaw, sundo na ako kong mga anak. Okay mga boss, ah, mo out na ko. Ah, congratulations sa nakapick sa tuang eight zero nine na eskalera on the spot. And then binli ko niyo like mga boss ha. Ah, sa atong mga video, tagay ko niyo like mga boss. Tapos sa mga bagong nasaag, please paki-subscribe naman po sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, ah, God bless and good luck para karong, ah, five P M draw. Hinaot na makadaog mo, makasabay mo sa atong mga pachamba puhon karon. Sana ibigay sa atin to ngayon, no? Ipa on the spot sa atin ng three one nine.
Or itong depensa natin ngayong five P M. Okay mga boss, exit ako. Good luck and God bless po sa inyong lahat. Salamat po.